Ay, mga guys. Pare, magpapalipin tayo ngayon sa pera. No? Ganyan tayo magpalipin sa pera. Ay, si pare niyo.
Kaway, kaway,
kaway, kaway, kaway, uy! Yeah, yeah. Mga paalipin sa pera. Papalipin tayo ngayon sa pera. Sabado, walwal naman sila.
Shout out!
Bakit? Nangyari, sira?
Parang tunog ng mixer na yun, ah.
Sira, pre.
Kaway-kaway, guys.
Liwanag, ano? Ang pare ko. Pare, ako naman magbabako, pare.
Shout out!
Anong petsa ngayon? Wow.
Shout out pala kay Renz! Nakupal! Hello!
Size pa lang yun. Trekking sa gapon na size, ah.
Ha? Okay yung kapon? Ha? Okay yung kapon? Yung dalawang oras ko wala ko ito, ah. Wala kami OT ng Biyernes. Ano sabi ko? Ano sabi ko?
Wala akong OT, ah.
Kayo eh, yung half day nyo, binuo eh. Yung sa amin. Hindi, sinabi ko na yun. Nahuli na kayo ng LTO. Abo namin doon. Sinabi kayo.
Wala, pag sana yun, iwan na susi.
Ba't kayo nahuli?
Wala lisensya driver, wala mang ang papel niyan, paso man.
Kahit walang lisensya, basta yung ano, yung truck.
Ang truck nga paso, wala na.
Impound.
Sa, buti na, linggo-linggo may LTO.
Highway Patrol Group.
Ah! Kaya pala. Kaya pala ulit. Na-check pala kayo.
Sarap buhay ko rito, pre, oh. Sarap buhay.